Nagtapos na ang unang kalahati ng U A A P season ng uh, eight, uh, season eighty-six ng men's basketball. Ano nung koponan ang nangunguna matapos ang unang round? Alamin natin sa ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Isang rematch sa pagitan ng defending champion Ateneo de Manila Blue Eagles at University of the Philippines Fighting Maroons ang nagsilbing panapos ng unang round ng U A A P Season eighty-six. Sa tinaguriang The Battle of Katipunan, dikitan ang bakbakan sa pagitan ng dalawang powerhouse at umabot pa sa overtime. Pero sa extra period, hindi na pinalampas ni rookie Mason Amos ang pagkakataong magpakitang gilas. Pitong crucial points ang pinakawalan ni Amos sa O T upang ibigay sa Ateneo ang ninety-nine to eighty-nine na panalo. Samantala, nakatikim din ng tagumpay ang University of Santo Tomas Growling Tigers sa unang pagkakataon ngayong season. Nagtala ng twenty-three markers, six boards at two dimes si Nick Cabañero na siyang nanguna para sa mga Tomasino, sixty-eight to sixty-two kontra Far Eastern University Tamaraws. Dahil dito, nawakasan din ng Tigers ang kanilang nineteen-game losing streak na mula pa sa nakaraang season.
Para din na uh, ma-absorb din namin kung paano manalo sa laro kasi it's been a long time na wala kaming panalo. Para ma-feel din namin kung gaano para kasarap yung manalo ka. And I do hope na mag-continue uh, to the second round.
Magpapatuloy ang U A A P Men's Basketball sa ikadalawamput lima ng Oktubre. Magsisimula ang round two sa isang quadruple header kung saan masisilayan ang mga susunod na matchups: U S T versus La Salle, N U versus U E, Ateneo versus F E U at U P versus Adamson. Lahat ng mga larong ito ay idaraos sa S M Mall of Asia Arena sa lungsod ng Pasay. Rafael Bandayrel para sa Bayan.